Hello guys! Samahan niyo kaming puntahan ang isa sa mga historical pero budget-friendly na resort dito sa Cavite, ang Mina Tunnel Falls. Matatagpuan po ito sa Barangay Cabezas, Trece Martires, Cavite at napakadali lang ding hanapin, itype lang natin sa Waze ang Mina Falls. Historical ang tunnel na to dahil ito po ay isang irrigation noong panahon ng mga Espanyol dito sa ating bansa. Meron silang sariling parking area at libre naman to kaya wala namang problema ang ating mga sasakyan. At ang maganda dito ay napakamura lang po ng kanilang entrance fee, twenty pesos per head kapag matanda at ten pesos naman kapag bata at one hundred fifty pesos naman ang kanilang mga cottages. So kaya budget friendly talaga ang resort na to. At very accommodating naman ang mga bantay dito kaya all goods na all goods tayo dyan. twenty pesos ang entrance per head, ten pesos ang bata. Sige, tara.
Pagkakawa pa raw yun eh. Yan, medyo ayusin natin, medyo na
Mga two minutes sa lakaran ang papasok sa resort at pababa ang daan, kaya naman pagpabalik na tayo ay medyo matarik, pero kayang-kaya naman yan ng mga matatanda at ng mga bata, basta't dahan-dahan lang at syempre ay mag-iingat din tayo. Maraming dumadayo dahil nga historical ang lugar na to at higit sa lahat ay napakamura na kanilang entrance fee. Pero sana ay tulungan natin silang maingatan ang lugar na ito sa pamamagitan ng pagtatapon ng tama ng ating mga basura at iwasan natin ang pagkakalat.